Best game ni DeAndre Ayton sa Lakers, pinahirapan ng Warriors sa opensa at depensa. Parang all-star naman si Austin Reaves sa preseason. Lupit ng galawan, nagulat sina Luka at LeBron sa kanilang ginawa, kaso may problema. Jonathan Kuminga napahiya sa laban, kaya naman nang pahiya din ng kalaban. Steph and LeBron tamang nood lang sa kani-kanilang mga bench. Second preseason matchup ng Lakers at ang Warriors this season. Makabawi ba ang Lakers or eight to two and oh na itong Golden State? Out ang mga star players from both teams, kaya naman start na rin tayo agad sa first quarter. At itong si Austin Reaves, grabe nga, dalawang behind the back crossover agad sa dalawang Warriors players, parehas pasok. Quick five points nga siya dyan. At itong si DeAndre Ayton making his presence felt early. Quick four points naman para sa kanya. Pero ang Golden State Warriors dito, despite the slow start, ay hindi naman nagpahuli. At nakipagsabayan lang dito sa Lakers sa first six minutes natin. Kaya't dikit ang ating laban na thirteen to eleven after six minutes of playing time. Pagbalik nga natin sa court, bully ball agad ang ginawa dito ni Jonathan Kuminga. Easy two points nga yan, pero Rui hindi nagpahuli. Bumawi rin ang kanyang bully ball dito nga sa Warriors player. At talaga nga namang grabing start, may ten points agad si Hachimura sa first few minutes ng ating laban. Si Draymond Green, ano ba ang ginawa dito? Air ball, pasa ba to or tira? Nagulat nga dyan itong si Luka Doncic. At sa final minutes nga natin, despite na nagkaroon ng double-digit lead ang Lakers ang dahil sa kanilang ginawang run, a big close game pa rin naman tayo after first quarter. thirty to twenty-four lamang ng Lakers. Second quarter natin, grabe si Austin Reaves, highlight play, mala Kyrie sa layup na ito. Ganun din si Jarred Vanderbilt, sinama ng highlight. Naging sampu ng lamang dito ng Lakers dahil din sa kanilang great defense. Tapos pagbalik pa ni Ayton, sama sila ni Austin Reaves, ginawa ng fourteen point lead ang kalamangan nila early sa second quarter. Timeout dyan itong si Coach Kerr. Pagbalik natin sa timeout, ankle breaker si Jonathan Kuminga ni LaRavia, kaso hindi lang na-finish ang play. Kaya naman itong si Jonathan Kuminga, ginantian nga siya at siya nang ginawang highlight, insane poster dunk, right to left finish. Gulat ang mga manonood. Pero ang Lakers dito nagpakawala nga ng big run kung saan nakita nilang lumamang na by twenty points sa labang ito laban dito sa Warriors. At kahit anong subok nga dito ng Golden State na gumanti ng kanilang run, ay hindi na sila masyadong nakalapit sa Lakers. After two quarters, merong seventeen point lead, sixty-three to forty-six ang home team. Pagpasok nga ng ating third quarter, DeAndre Ayton showing off his skills agad dito. Napatayo tuloy si Luka sa kanya, humanga. At hindi lang opensa yan, pati na rin depensa, hirap tuloy ang Warriors in the paint. Kaya naman three-pointer na lang ang kanilang atake dito. Back-to-back three-pointers ang ganti nila. Pero grabing highlight play si Austin Reaves once again. Super taas nga ng layup dito, nagulat tuloy itong si LeBron James sa bench. Sinamahan niya pa yan ng nice lob pass kay Jarred Vanderbilt. Nananatili ngang may malaking kalamangan ng Lakers, seventy-five to sixty-one with seven minutes left. And well, dito ay nagka-problema pa nga ang team ng Lakers nang dahil na-injured itong si Austin Reaves on display. At matapos nga niyan ay nag-take over na itong si Podziemski para sa Warriors at nakikipagsabayan na nga sila sa team ng L A Lakers hanggang sa finally tuluyan na nga silang nakadikit.
At hanggang sa pagtatapos ng ating third quarter, ninety to eighty-five, five point lead na lang matapos ng kanilang big run. At para sa ating fourth and final quarter, Bronny James na ang nanguna sa Lakers offense. Assist and score ang kanyang tulong dito. Pati na rin ito si R J Davis. Ang gandang step back, lumalayo ng Lakers, timeout tuloy bigla itong si Coach Kerr dyan. Pero after the timeout, abay si Bronny James patuloy lang sa panguna sa Lakers offense. Kaso nga lang sa final minutes ay pinagpahinga na siya na ito nga ni Coach J J Redick. Hinayaan na lang ang ibang mga Lakers players na tapusin ang laban yung kanilang mga bench warmer. At naging maganda naman ang resulta ng dahil na hold off nga na itong Lakers team, itong ang Golden State Warriors, panalo nga sila.